Sa isang maliit na baryo, makikilala natin ang isang binatang nagngangalang Inácio, ang nag-iisang anak ng kanyang ama. Isang araw, dumalaw sa kanilang tahanan si Senhor Borges, isang respetado at maimpluwensyang tao mula sa syudad. Magalang na kinausap ng ama ni Inácio si Borges. Ipinakilala niya ang kanyang anak at nagbakasakaling mahanapan ito ng magandang oportunidad. Sa kanilang pag-uusap, sinabi ng ama, ang ganitong pagkakataon ay minsan lang dumarating sa buhay, kaya dapat itong samantalahin. At dito na nga magsisimula ang pagbabago ng kapalaran ni Inácio. Welcome back sa aking channel, mga Pit. Tinanggap siyang maging katulong at alalay sa opisina ni Borges upang matuto sa syudad at makapagsimula ng panibagong yugto ng kanyang buhay. Pagdating nila sa bagong lugar o tahanan ni Borges, sinalubong siya ni Severina, isang babae na nakatira roon. Siya ang mag-aalaga at mag-aasikaso sa kanyang tutuluyan. Medyo tahimik at mailap si Severina, pero ramdam ni Inácio ang kabaitan nito at bahagya siyang nakaramdam ng li. Itinuro niya ang magiging kwarto ni Inácio at si Severina pa mismo ang kasama niyang maglinis dito. Pero itong si Iho ay mukhang may ibang iniisip. Binigyan niya ng libro si Inácio bago umalis. Halatang hindi kayang itago ni Inácio ang pagkahanga sa babae na doble ng kanyang edad, habang walang ideya si Senhor Borges sa mga nagaganap sa paligid. Mula roon ay unti-unting sinanay si Inácio. Tinuruan siya ng kahalagahan ng pagiging seryoso at tapat sa trabaho. Sabi ni Borges, sa ganitong gawain, bawal ang pagkakamali. Ang isang simpleng error ay magiging napakalaking problema. Ipinakita ni Borges kung gaano niya pinapahalagahan ang kanyang trabaho, puno ng propesyonalismo, disiplina, paninindigan, at ito din ang gusto niyang matutunan ni Inácio at hindi puro kalibo. Sa mga unang araw, sinubukan ng binata na makibagay. Natuto siyang mag-asikaso ng mga papeles at sumama sa kanyang amo sa iba't ibang opisina, kabilang ang mga transaksyon sa lupa at negosyo. Ngunit ang gusto sana ni Inácio ay maiwan na lang sa bahay kasama si Severina, na asawa ni Senhor Borges. Palaging abala buong araw, at palagi niya na lang nakikita ang pagmumukha ni Senhor Borges na parang si Paquito Diaz sa kapal ng bigote nito tuwing uuwi na sila sa bahay. Dito lamang nagkakaroon ng kapayapaan si Inácio.
Sa gabi, imbes na pag-aralan ang libro na ibinigay sa kanya ni Severina upang gamitin niya sa trabaho. Ngunit imbes na magbasa para matuto, si Inácio ay pinapantasya si Severina sa kanyang makamundong ilusyon, dahilan upang hindi siya makapag-focus sa trabaho. At hindi ito naging madali dahil sa kakulangan niya ng karanasan, nagkamali si Inácio sa isang dokumento, mali ang sukat ng lupang nais iparehistro ng isang kliyente. Aray ko, galit na galit si Borges, irresponsable, estupido. Galit niyang sigaw dahil para kay Borges ay walang puwang ang pagkakamali. Para kay Inácio, isa itong matinding dagok dahil lahat ng pagod niya ay nauwi sa sermon at kahihiyan. Sa kabila ng mahigpit na ugali ni Borges ay kitang-kita naman ang pagmamalasakit ni Severina. Tahimik siyang nagbabantay kay Inácio at minsan siya ang nagiging sandigan nito sa mga panahong pagod at pinapagalitan. Sapagkat maging sa simpleng pamumuhay sa bahay ay pinupuna rin si Inácio. Minsan kahit sa pagkain, pinapagalitan siya. Bakit daw mabagal siyang kumain? Bakit hindi agad nagligpit ng tasa? Ang simpleng bagay ay nagiging dahilan ng panibagong pasensya at pagdurusa. Mabuti na lang at kasama niya si Severina dahil maski paano ay naiibsan ang kanyang pangungulila sa tuwing siya ay naglolo. At pinapantasya si Severina. Isang araw sa inis ni Senyor Borges sa ating bida ay hindi niya muna ito isinama sa kanyang lakad, dahilan upang maiwanan dito si Inácio at si Severina sa loob ng bahay na ngayon ay may kakaiba siyang nararamdaman dahil batid niyang sila lang dalawa dito ng binata. Minabuti niyang sumilip sa pintuan upang makasigurong wala na ang kanyang asawa. Pumasok sa kwarto si Inácio at habang siya ay tulog, si Severina ay dahan-dahang pumasok sa silid kung saan siya natutulog. Kasabay nito ay nananaginip din si Inácio tungkol kay Severina na nagkabembangan silang dalawa. Ngunit ang totoo ay di batid ni Inácio na nandito talaga si Severina sa kanyang silid at sinubukan siyang. Tulog man si Inácio, ngunit sa kanyang panaginip ay nagtagumpay siyang makuha ang ginjuriki ni Severina at kung magigising lamang siya sa mga oras na ito, ay magkakaroon talaga sila ng kasalanan. Ngunit bago pa man mawala sa sarili si Severina, ay natauhan siya at bumalik sa kanyang katinuan. Napagtanto na mali ang kanyang gagawin kaya dali-dali siyang lumabas ng silid ni Inácio at bumalik sa kanyang kwarto habang doon siya nagsariling sikap. Mabilis lumipas ang mga oras at ngayon ay oras na ng pag-uwi ni Senyor Borges at magugulat siyang madadatnan pa rin ang mga platong pinagkainan nila kaninang umaga. Ang ibig sabihin lang ay maghapon natulog ang dalawang naiwanan sa bahay. Siyempre nagtaka si Senyor Borges, hindi siya nagsalita at agad nagtungo sa silid nilang mag-asawa. Doon lamang siya nakahinga ng maluwag nang makita itong payapang natutulog at nagkamali siya ng kanyang tamang hinala.
Sunod ay tinungo niya si Inácio sa silid nito habang nakita niyang mahimbing din itong natutulog. Sa isip-isip siguro ni Borges sa mga oras na yon na may katamaran itong nakuha niyang alalay at baka makasalisi pa nang wala sa oras sa kanyang magandang asawa, kaya kinabukasan, nagpasya si Senyor Borges na ibalik na si Inácio sa barberong ama nito. Wika niyang hindi na kailangang magpatuloy dito ni Inácio sa trabaho at sinabing may sakit daw ang kanyang asawa, kaya hindi na rin ito makakapagpaalam sa kanya. Kahit ang totoo ay nagseselos lang si Borges, kaya sinabi niya kay Severina na manatili lang sa loob ng kwarto. Kawawang Inácio, ngayon ay magbabalik na siya sa dati niyang buhay na bitbit ang sama ng loob dahil di niya man lang naamin kay Severina ang kanyang nararamdaman. At ang huling lingon ay pamamaalam. At ito ang maikling karanasan ng batang si Inácio sa labas ng bayan, kung saan ang una niyang pag-ibig ay panandalian lamang at hindi niya malilimutan.